Muna siya dire mga kaibigan. Yung mga baybayin ito. Dito ho tayo maliligo ngayon. Diyan. Diyan tayo. Kuha tayo ng mga ano dito. Ano na lang ko, Tarzan? Yan. Ganun ho mga kaibigan yung makikita ho natin dito. Yan po ang uh, isang ano.
Be. Puro kuan ba smile.
Yan ho mga kaibigan. Saan na oras? Ale, dire.
Ay, bawal naman dira na naman hikot.
Eh.
Hikot <laughs> sa ano.
Ikot man na sa kuan. Videoan mo ko dito. Yan na. Mga kaibigan, nandito ho tayo. Ha? Kukuha tayo ng mga treasure dito. May mga treasure ho dito mga kaibigan. Kuha kayo ng ano. I have a treasure here mga kaibigan. Kasi, you know my friends, this this treasure is considered as a treasure for ten years. And also this, this treasure, we have a treasure here, here. It is a treasure in which it is our, what do you call is this? Uh, it's very nice.
Gwapo lagi na.
It's very, very nice treasure mga kaibigan. You, you get to take picture.
Okay lang magdala ka kuan.
Take picture. Yan.
Kana nindot.
It is our treasure. Ano lang siya, magaan lang siya. Oh. It's not, yeah, papo.
Ay lang lang isabi kana lang. Oh. Ay gwapo din na.
Oh, yun. It's, it's a very big, big treasure.
Dito, lagay natin dyan. Hahanap pa tayo. Ito nga oh, mabuti nga to. Yan. Pang ano to no? Pang malakihan no?
Mm.
Pang ano siya ba? It's a treasure.
Kuan man may maadto dito be. Martes Bernes. Padala na kag tagduha.
It's a treasure. It's a treasure here. Padala og
Tagduha.
gaan ra man ni gud.
Nya gamay ra man tag space ang likod kay magdala bay gamit sa ganggang no.
Na may box si ano? Itong sa ilalom.
Na pa rin box.
Hmm.
Uy, pagbugat kay bugat bay ami man kay.
Abutin ko muna to ngayon, no?
Huwag mong dugayin kay si George naghintay doon. Baka saputin yun.
Ha?
Huwag mong dugayin, si George naghintay doon, baka saputin yun. May pag si George ay magiuban dire, aron lipay ito. May pagkakuton lang sana nimo.
Ah, sige.
Maghakot pag ako ah. Stop na ni.
Hmm, stop lang.